Alam nating lahat na mahalaga ang pera. Dito tayo kumukuha ng ating mga pangangailangan, pambili ng pagkain, tubig, pambayad sa kuryente, pambili ng damit, pambayad sa upa, halos lahat bawat galaw, pera. Ultimo magpapagupit ka, pera na naman. So mahalaga talaga ang pera. Yan ay nakalagay sa Biblia, sa Ecclesiastes Kapitulo siyete at ang talata ay dose. Sapagkat ang karunungan ay sanggalang, sa makatuwid bagay gaya ng salapi na sanggalang. Ngunit ang karilagan ng kaalaman ay iniingatan ng karunungan ang buhay niya na nagtatangkilik niyaon. Ayun. Maliwanag po ang uh, sinasabi sa talata na iyon ang wikang karunungan ay sanggalang, depensa. Sa makatuwid bagay gaya ng salapi na sanggalang. Ang salapi, sanggalang talaga yan. Eh. Depensa yan sa gutom. Depensa yan sa lamig. Eh, para may masilungan ka. O kaya naman eh, para meron kang uh, pambili ng damit. Ang salapi ang uh, ipinagsasanggalang natin sa maraming mga bagay. Kung ano-ano. Ang katunayan niya sa Ecclesiastes ten at nineteen, meron din ganitong sinasabi. Ang kapistahan ay ginagawa sa ikapagtatawa, at ang alak ay nagpapasaya sa buhay, at ang salapi ay sumasagot sa lahat ng mga bagay. Ayun. Kaya ang salapi, ang pera, mahalaga siya. Alam naman natin lahat yon. Pero ang ating katanungan, paano ba dapat kumita ng pera ayon sa Biblia? Paano siya dapat kitain? O, basahin po natin ang Henesis Kapitulo tres at ang talata po ay uh, nineteen. Meron po tayong ganitong mababasa. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. Ayun. Maliwanag po ang uh, sinasabi sa kasulatan. Ang sabi sa Biblia ay, sa pawis ang wika ng iyong mukha, kakain ka ng tinapay. Aba, dapat pala yung kakainin natin, pinaghirapan natin. O, eh, alam niyo ho, pagka sinabing pawis ng mukha, eh, hindi yun basta-basta. Yun eh, nangangahulugan na pinaghirapan mo yung kinakain mo. Pinaghirapan mo yung kinikita mo. Ganun pala ang kalooban ng Diyos. Kaya hindi pala matuwid yung ano eh, yung uh, tinatawag nilang easy money. Bakit? Sapagkat sabi dito sa Ikalawang Tesalonika, Kapitulo tres, At ang talata ay diyes, ganito ang ating matutunghayan. Sapagkat noon pa man kami ay kasama ninyo, ay aming iniutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag din namang kumain. Ayun. Maliwanag na talagang uh, itinuturo ng Biblia na ang pagkita, ang pagkain, na kakainin mo, kailangan pinaghirapan mo. Hindi dapat ito ninakaw mo. Hindi dapat ito galing sa pinaghirapan ng iba. Dapat sa pawis ng iyong mukha, ang sabi sa talata, eh kakain ka ng tinapay. Ganun ang dapat na pagkita ng pera. Biruin mo, magtatrabaho ka, <clears throat> tagabungkal ka ng lupa, marumi ang kamay mo. Pero at least, yung trabaho mo ay marangal at malinis na paraan. Yun ang uh, sinasabi sa Biblia. Eh, yung easy money, hindi ho yun ano eh, pinaghirapan eh. Yung ikaw ay kikita ng pera ng walang kahirap-hirap. Bakit? Eh, paano ka maghihirap? Ninakaw mo. Yung pinagtrabahuan ng isang tao, otso oras o isang kinsenas, pinagtrabahuan niya, may overtime pa. Hindi umuwi sa pamilya. O hold upin mo. O, eh, walang kahirap-hirap. Nako, eh, hindi yun ang ganun ang kalooban ng Panginoon eh. Bakit? Pakinggan nyo sa Kawikaan twenty-eight at twenty-two, ganito ang ating matutunghayan. Siyang may masamang mata ay nagmamadali sa pagyaman at hindi nakakaalam na kasalatan ay darating sa kanya. Hindi pala matuwid yung ikaw ay nagmamadali eh, sa pagyaman. Gusto mo easy money, gusto mo agad-agad big time. Ayaw mong magtrabaho, <laughs> ayaw mong magsikap, ayaw mong magtrabaho ng isang buwan. Gusto mo yung kita ng isang buwan, isang araw mo lang kikitain, kaya mga agrabyado ka, manloloko ka, manggagancho ka. Eh, hindi po ganun dapat. Eh, yun ho, eh, easy money yung ganun eh. Dapat po ang uh, paraan ng pagkita ng salapi na pinapahintulutan ng Biblia, itinuturo sa atin ng kasulatan, eh, dapat galing sa pawis ng ating mukha, sa makatuwid galing sa pinaghirapan natin. Hindi mo siya kinuha sa masamang paraan. Hindi mo siya minadali na kunin. Kaya yung mga tumataya po ng sugal para sa easy money, makakuha agad ng biro mo, tataya ka na isang libo. Bakit ka ba tumataya? Yung mga tumataya sa loto, ba't ba tumataya? Eh gusto, eh, gusto ng biglang yaman yun eh. Lalo na ang jackpot eh, umaabot na ng fifty million, one hundred million. Eh yun ang tinatarget nila, eh masama po pala yun. Kaya po yung pagsusugal, hindi po kalooban ng Diyos yan. Sapagkat yan eh sinasabi sa Biblia na ating binasa kanina, na yun ang wikang uh, nagmamadali sa pagyaman, may masamang mata. Yun ang sinasabi sa Biblia. Eh dapat kasi ano eh, kumbaga pagsisikapan mo, pagtatrabahuan mo, yun ang kalooban ng Diyos na Paraan ng pagkita ng pera. Sa pawis ng iyong mukha, kakain ka ng tinapay. Ngayon, ano ang pinakamahalagang kayamanan na dapat maipon ng tao dito sa lupa? Ayan, usapang uh, salapi, usapang kayamanan. Ano yung pinakamahalagang kayamanan na dapat maipon? Pakinggan nyo sa Mateo, Kapitulo sais, at ang talata ay twenty hanggang twenty-one, ganito ang nakasulat. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Ano po yung pinakamahalagang kayamanan na dapat maipon ng tao dito sa lupa? Magtipon ika kayo ng kayamanan sa langit. Aba, hindi ito literal na kayamanan pala. Kung meron mang bagay tayo na nararapat pagsikapan ng ating buong buhay, buong puso, hindi yung mga pangmaterial na kayamanan. Bakit? Eh, mawawala rin din po lahat yan eh. Pakinggan nyo. Sa Sefanias Kapitulo uno at ang talata ay labing-walo, ganito ang sasapitin ng pinaghirapan mong salapi. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Nakita po ninyo? Ano ang sasapitin ng kayamanan mo? Pinag-ipunan mo? Hmm? Inaaway mo yung pamilya mo para dun sa kayamanan na yan? Yung iba nga, nagpapatayan pa eh, dahil sa kayamanan sa lupa eh. Napakasama naman ganon. Eh, ang sabi sa Biblia, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman, hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon. Wala naman saysay yan, susunugin lang yan eh. Masusupok yan, walang kwenta ang sasapitin ng salapi mo. Kaya ang sinasabi ng Biblia, ang malalim na itinuturo ng Biblia ng paraan ng pagtitipon, eh mangagtipon ika kayo ng kayamanan sa langit. Bakit? Eh doon hindi masusunog yan. Hindi yan kakalawangin. Hindi yan mawawala. Oh, eh doon dapat ma-focus yung, yun dapat yung priority natin eh. Yung pagtitipon ng kayamanan sa langit. Hindi yung pang-material dito sa lupa eh. Nakikipag-away ka dahil sa pera. Pang-material, aaway mo kamag-anak mo, papatay ka dahil dyan. Nako po, eh maling-mali po. Bakit? Papaano ba yun? Ang katanungan natin na susunod eh, papaano tayo makakapagtipon ng kayamanan sa langit? Ha?
Eh, ang layo nun eh. Biro mo, langit. Eh, magtipon ka nga lang sa bangko, minsan pipila ka pa. Oh. Eh, <laughs> mahirap din, di ba? Yung paraan ng pagtitipon. Eh, sa langit pa, ito langit. Paano po ito? Pakinggan nyo. Sa unang Timoteo, Kapitulo sais, hang, ang talata ay labing-siyete hanggang labing-walo, ganito ang nakasulat. Ang mayayaman sa sanlibutang ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabubuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi, na mangagtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating, upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay. Papaano po yung pagtitipon ng kayamanan sa langit? Eh, maliwanag po ang mapagkakasabi. Sila ang wika magsigawa ng mabuti, magsiyaman sa mabubuting gawa. Abay, yung palang mabuting gawa ay kayamanan eh. Ha? Kayamanan pala yung mabuting gawa. Yung palang naawa ka sa kapitbahay mo, walang makain, ginawan mo ng mabuti. Kayamanan pala yun. At yun, nakakapagtipon ka sa langit ng uh, kayamanan. Treasure in heaven. Hindi pera, walang currency yun. Hindi siya pilak o ginto. Alin yun? Mabuting gawa. Yun yung kayamanan titipunin natin sa langit. Paano makakapagtipon? Sa bawat gawang mabuti na ating gagawin sa ating buhay, sa ating kapwa, nagtitipon tayo ng kayamanan sa langit. Pakinggan nyo, sa Hebreo sais at diyes, ganito ang nakasulat. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal, at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Aba, hindi naman pala nasasayang yung bawat mabuting gawang ginagawa mo eh. Bakit? Eh, inaalala ng Diyos yun eh. Natitipon yun eh. Ang Diyos ang wika, hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita. Yung mabubuting gawang pinakita mo, mabubuting gawa na iniukol mo sa iyong kapwa, tumulong ka, dumamay ka, umalalay ka. Yung mga kagandahang loob na ipinapakita mo sa kapwa-tao mo, hindi liko ang Diyos para limutin yun, naiipon yun.
Naiipon yung bawat mabuting gawa. Ang Diyos ang nag-iipon, ah, safe na safe ka. Bakit? <laughs> Eh, hindi ka mangangambang mabankrupt. Eh, yung ibang nagtitipon dito sa lupa, eh, nababankrupt yung bangko eh. O, eh, biro mo, inipon mo ng pagkatagal-tagal, tapos mababankrupt lang. Eh, naku po. Pero yung mabuting kayamanan, mabuting gawa na tinitipon mo sa langit, safe na safe yun. Bakit? Eh, ang Diyos ang ingat yaman dun eh. Siya yung tagapag-ingat ng mga uh, mabubuting gawa mo. Naiipon yun sa Diyos. At balang araw, oh, balang araw, alam po ninyo, anumang bagay na iniipon, balang araw, aanihin po natin yan. Pakinggan po ninyo sa Galatia, Kapitulo sais at ang talata ay nuwebe hanggang diyes. At huwag tayong mangapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manganghihimagod. Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Nakita po ninyo? <laughs> Eh, napakaliwanag eh. Siyempre, pag nagtitipon ka ng kayamanan, darating ang panahon, i-withdraw mo yun. Hindi, uh, alangan namang ipon ka lang ng ipon. Kaya ka nga nag-iipon eh. Bakit? Darating ang panahon, i-withdraw mo yun. Oh, eh, ang sabi sa kasulatan, huwag ang wika tayo manghimagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan, magsisipag-ani tayo. Aanihin po natin yan. Oh, at yun eh makakamtan natin, makakamtan natin yung pag-aani ng mga tinipon nating kayamanan sa Diyos, igagawad ng Diyos sa atin yun. Paano yun? Ito yun. Juan sais at twenty-seven. Magsigawa kayo, hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos. Alam po ninyo, pag dumating na yung panahon, uh, nakapagtipon ka ng kayamanan sa langit, sa takdang panahon, aani ka. At ang magagawad ng mga pinaghirapan mong gawang mabuti, yung mga sakripisyo mo, yung mga pagtitiis mo, minura ka, hindi mo ginantihan. Ginawan mo pa ng mabuti. Uh, lahat ng mga sakripisyo mo na yon, nakarecord po yun. Tinatandaan po ng Diyos yun. Nakakapagtipon ka ng kayamanan sa langit at pagdating ng panahon, aani ka. Tinapay, pagkain hindi napapanis, buhay na walang hanggan, ibibigay po ng Panginoon sa atin sa takdang panahon.
Kilabot, kilabot ng dilim ng Dilim, hukbo ng masamay, susupil, susupil kay Jesus, kay Jesus. Pumiling, pumiling, siya ang kilabot ng dilim.